Ganito din ba ang front suspension ng Yamaha N MAX nyo?
Ay, sorry. Ano, sorry. Sorry, ma'am. Siyempre, magbibigay na re, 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 re. Grabe yung ano ko sa harap. Yung shocks ko sa harap, mga kalogs. Tukod na tukod na. Diyos mio, parang ang tanda-tanda na ni lolo mo.
Kaya mula sa stock front suspension ni J-Max, gagawin natin ganito. Alamin natin kung ano nga ba ang front suspension na gamit natin at magkano. Mula sa Mototrends Caloocan, ang mapagkakatiwalaang motorcycle shop na kilala pagdating sa Thailand-made motorcycle parts and accessories. Para sa tulad kong naka N MAX version one user, na alam naman natin na isa sa mga pangunahing sakit nito ay ang lagutok at tukod.
Ano, sorry. Sorry, ma'am.
Maigi na nga lang at umabot si J-Max ng three years bago ito lumabas. May apat na beses na rin akong nagparipa. Ang ending, kailangan na talagang magpalit. Una, kailangan natin tanggalin at baklasin ang mga tornilyo. Magpapalit na din nga pala ako ng front brake pad. Makikita nyo nga dyan na meron pa mga markings ang stock suspension na ginamit ko.
N MAX, malaki yung ano na ito eh.
At ayun, matapos tanggalin ang stocks ay ilalagay na natin ang bagong-bagong Shafer front suspension. Kung ihahambing nga natin yung stocks at yung bago nating Shafer inverted front suspension, makikita na medyo mahaba nga ito.
Um, ako nga pala si Bon, uh, may-ari po ng Bon Motorworks. Uh, please come and visit to my shop uh, along one two nine Sandoval Avenue, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City.
Ang presyo? Teka teka, paalahanan ko kayo ha, may kamahalan para sa akin ang piyesang ito. Dahil sa tulad kong isang M C taxi rider, medyo mabigat na to. Sa itsura pa nga lang, ang disenyo nito, mapapansin mo na hindi ito basta-basta. Meron lang konting adjustments or modification na nakita si Boss Bon. According nga sa kanya, ito raw ay totoong gawang Thailand dahil sa mga butas nito na maliliit na hindi maipasok ultimo mismong bolts na kasama niya. Pero kayang-kaya naman niyang gawan ng paraan tulad ng ibang pyesa, di ba? Matapos nung mabilisang maibalik ang bawat parts ng may pag-iingat at pagmamahal.
Nakaka-excite.
Ng subukan at testingan sa mga ordinaryo at lubak na daan na meron tayo dito.
Sagad, boss. Yan. Okay. Isa pa.
eight thousand five hundred to nine thousand ang presyuhan nito. Tandaan, sa Mototrends Caloocan lang makikita yung ganitong klase ng Shafer inverted front suspension ng N MAX version one. And I guess hanggang dito na lang mga kalogs. It's always been your Jet Gaspar Vlogs. Always share the good vibes mga kalogs. Let's go!